Sa batas, attorney, ano ang mas grabeng kasalanan, Venus o Liit?
Yung pong paghahampas ho niya, ano ho, sapagkat hindi po justified yun, o walang dahilan yung paghahampas mo. Kung nakagawa man siya ng kasalanan, pinagbabawal ng batas ang paghihiganti o yung tinatawag nating retaliation. Yun. Kaya pwede rin po ba ako magdagdag si Ate Venus naman? Ang pagbuburaot po at wala pong, ah, bas, ayaw po nung tao na binuburaot siya, that is theft. Pag nanakaw ho yun dahil walang consent, kapag nakipag-agawan ka naman ate, that is simple robbery, extortion na yun. Eight years ang kulong doon. Yun naman pong pag-iinuman nila, ano ho, at nag-iskandalo kayo, maari kayo makulong na tatlo. Public scandal naman po iyon. Yung kaso nyo naman po ate, Article two sixty-six, is slight physical injury. Maari po kayo magbayad ng forty thousand pesos o hindi kaya ikulong ng hindi lalagpas ng thirty days. Kaya behave.
Ay, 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 ay. Ang hirap. Okay, maraming salamat, attorney. O, matuto tayo, ha? Kahit na sabi mong bayani ka pa ng iyong pamilya, kung ikaw naman ay makukulong, paano na? Okay, Doctor Love, paano makakapagtimpi si Liit pag galit na galit? Ano ba sinasabi ng Biblia tungkol sa galit? Hindi ba kahit naman si Hesus Kristo nagalit din?
Lahat na, oo. Lahat naman tayo nagagalit. Uh, merong sinasabi sa Biblia na pwede ka magalit na hindi ka magkakasala. Ano, merong ganun. Parang mahirap, ano? Sa, sa standards ng tao. Pero tingnan muna natin anong dahilan ng ikinagalit. Hindi ko makita ang, hindi ko ma-justify kung bakit itong si Venus ay kailangang mang-agaw ng two hundred pesos uh, doon sa ibang tao. Yun lang pang-aagaw. Just, just a mere fact, inagaw mo. Nakaw na yun, di ba? Uh, kasalanan na. Pero bakit kailangan niyang mang-agaw? Kasi may pangangailangan siya. Siguro yun ang dapat natin tingnan, Venus. Tingin ka rito. Oo.
Ate.
Um, bakit naghihirap ang buhay? May trabaho asawa mo? Wala?
Wala po asawa.
Ah, wala kang asawa. Ilan ang anak mo?
Wala po. Apat.
Apat. Okay. Bakit, bakit kailangan maghirap ang buhay? Hindi ginusto ng Diyos na tayo lahat ay maghirap. Ang gusto ng Diyos maging mabasasa tayong lahat. In fact, kung tatanggapin natin ang Diyos sa buhay natin, may biyaya. No? Kung, kung gagawa ka ng mabuti sa kapwa, ang kapalit nun biyaya ng Diyos, no? Sa mas plain na salita, swerte, no? Sa mga Katoliko na mahilig sa swerte. Suswertehin daw pag gumawa ka ng mabuti sa kapwa. Ang, ang, ang magandang paliwanag ay biyaya ng Diyos. Ang tao ay hindi nilalang ng Diyos para magdusa. Lahat tayo gusto ng Diyos na mamasasa sa biyaya, no? Eh kung hindi natin tatanggapin ng Diyos sa buhay natin, ganyan ang mangyayari sa atin. Kung pagtitiwalaan na natin yung kakayanan natin, hindi natin isusuko sa Diyos ang lahat, Walang mangyayari. Sabi nga doon sa Matthew eleven, twenty-eight to thirty, "Come to me all you who labor and are heavily laden, and I will give you rest. Learn of me, for my yoke is light." Kilalanin niyo ako, aralin niyo ako, dahil ang aking pamatok ay magaan. Paano mo kikilalanin ang Diyos kung hindi, wala kang panahon para sa Kanya? Kung hindi mo kikilalanin ang Diyos, bata, wala kang biyaya. Sorry. Wala kang biyaya kasi hindi mo siya kinikilala. Ate Goring?
Maraming salamat, Doctor Love. Dito naman sa ating The Juan Psychologist Rainier, paano ba magsimulang ah, mag-quit sa bisyo?
Okey.
Sabi nila, hindi pwedeng dahan-dahan.
Mm.
Kailangan daw biglaan.
Hmm, okey.
Cold turkey ang tawag nila.
Yes. Actually for sa sa ibang mga tao that works. Pero ideally kung yung isang tao is talagang, ah, dependent na siya sa substance, ideally rehabilitation talaga yung ginagawa. Kasi kailangan kasi na maalis yung isang tao dun sa mga natural triggers niya sa kanyang kapaligiran. But then of course, sobrang gastos 'no nung yung intervention na ito. Pero may mga self-help 'no na mga pamamaraan kung paano natin matutulungan yung dependence ng isang tao sa substance. Like for example, magkaroon ng accountability partner. So when we say accountability partner, dapat yung kaibigan mo na yan, hindi kayo parehas ng bisyo. Dapat yung kaibigan mo na yan is some, someone na magre-remind sa'yo, itatap ka, oy, wag mo nang gawin yan. Or ikaw mismo sa sarili mo, magkakaroon ka ng sense of control na hindi ko na gagawin itong mga bagay na to, iiwasan ko yung mga triggers. Kumbaga dito kasi, ang mahalaga is dapat willing yung isang tao mismo sa sarili niya na gusto niya magbago para at least magkakaroon niya ng chain effect kung saan magkakaroon ng positive effect sa behavior ng isang tao, lalo na no, kapag nakikita niya yung sarili niya na nagiging dependent na nga siya sa isang substance.
Ayun, okay.